Welcome to our vlog. Welcome to MaHVi T V. Uh, in this video, uh, share share ko sa inyo guys yung uh, technique ko kung uh, paano ko pinupuksa yung mga mga kuto at garapata sa sa aso. So tingnan niyo, effective effective talaga siya guys. Tingnan niyo yung yung puppy. Oh, ito yung dito sa loob ng ano niya, dami dito guys, oh. Ayan. Ayan. Sa loob ng tenga niya, grabe. Huh? Mga ano yan, mga garapata, may kuto yan. Hmm. At saka dito sa iya, kanyang ano dito. Ayan. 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 So, uh, i marami na akong ginagawa guys na paraan para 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 patayin iyon, no? Tinatanggal namin yan manually, pero hindi nag an, hindi talaga siya nag hindi siya gumu, ano, uh, hindi bumabalik siya, no? Pati rin itong black namin. Yung isa, saan yun? Nasaan na yun? Ko nawala na guys. So, ito pala, no? So, kukuha ako ng isa guys ha. Para, para pakita ko sa inyo kung namatay ba talaga siya. Kasi ki, ini, uh, inisprayan ko to kanina. No? Uh, hindi ko alam guys kung uh, uh, kuwan lang guys ha, kanang disclaimer lang, no? Kung hindi ba ito nakakasira sa sa kuan sa sa puppy. Yan. Tingnan nyo guys, oh. Oh, guys, guys, oh. Tinanggal ko yan kanina guys ha, sa sa loob ng tenga. Tingnan nyo, patay talaga guys, oh. Uy, ayaw mag an, ayaw mag ano eh. Tingnan mo na guys ha. Ayan. Uy. So, ayaw siya mag-zoom guys. Ayan, ayan. So, yan, oh, patay talaga siya guys, oh. Mm. Yan. So, ngayon, pero hindi siya, I, I don't know guys, hindi siya natatanggal guys, pero patay na siya. Yan. Grabing kapit niya. Hmm, di na patay. Patay na yan lahat. Pati dito sa ano niya. Dito, dito. Hmm? Kuha ako ng isa guys. Tingnan ko kasi inisprayan ko to kanina eh. Mm. Eh. Mm. Yan. Ah, no, buhay pa. Buhay pa tong isa. Malakas to. <laughs> Pero tingnan natin guys ha. Isprayan ko to ulit. Alis ka muna to eh. Baka hindi to natamaan masyado guys, no? Pero yung isa, yung galing sa sa tainga, patay talaga siya. At ito yung ano natin guys. Ito yung pampatay natin guys, no? Sprayan ko ha. Mm, yan. Yan.
Tingnan natin guys, no? Observe lang natin. Patay na yan eh. Ayan. Baka na ano. So syempre ano din, uh, yung application din magmatter din guys, kung mapapatay ba niya or hindi. Kasi hindi masyadong na ito, nakuha natin ito sa sa tainga. Ito doon sa yung sa feet niya ba. Eh, pero tingnan niyo, no? Umaano eh. Ah, lumalaban. Lumalaban siya guys. Pero parang nanghihina na talaga siya. Ayan. Tingnan natin ha. Malakas na to. Uh, malakas na yan. <clears throat> Huy. So, may problema, problema yung camera ko eh. Ayaw magko ano. Ayan guys oh. Hello. Ayan. So, nanghihina na siya. Nanghihina na talaga siya. Hmm. Check na to, to. Patay na talaga to siya guys. Saan na yung isa? Yan, yan. Wala na talaga siyang buhay. Eh, kasi sa loob ng tainga to eh. Mas, mas pag-spray, uh, uh, ano, na natatamaan siya. Ito, eh, buhay pa dahil parang ano, na, na, na nasa feet kasi to ng puppy. Pero parang ano na guys, no? Titingnan ko na lang yung mamaya guys kung mamamatay talaga. Ano na siya guys, no? Wala na. Parang papatay na, oh? Wala na. Wala na lakas, oh? Nawawala na ang lakas niya. Ayan. So nawawala na siya. Up, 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 up. Oh, yan. Oh, patay na guys. Patay na. So ngayon, ano tong ginagamit ko na pang spray? Ito. So, pasalamat ako sa brother ko na dumating dito guys, galing sa bukid. Siya yung nag-suggest, no? Kasi naawa siya sa mga aso na may daming garapata. Tsaka yung yung ano yung pangalan ba nun? Yung kuto, no? So ito pala guys ay isang ano, ah uh, ito ay ano, diesel, no? Diesel oil. Diesel oil. At ano, nakikita nyo dyan guys, may mga particles. Yan, yan, may puti-puti ba? Ayan. Ano yan guys? Ito, ito yan siya. Dito. Hmm. Ah, uh, Naphthalene balls. So naphthalene balls yan guys. Ah, dinurog ko yung naphthalene balls at pagkadurog inilagay ko dito. So effective siya guys, oh. Tingnan nyo, patay talaga guys. Pag natamaan ba. Pero again, ang ang way of uh, again guys, ang way of ang or ang ang dami ng tama sa kanya ay ano uh, ano din kanang factor din para pag namatay siya. No? Ito again, patay na. Ito lumalaban pa rin, no. Malakas-lakas din to, isa. Hello. Hey, hey. Wala na guys, no. Ah, uh, namamatay na talaga to. Wala nang ibang pupuntahan to. So that's all guys, no. Ah, uh, kukuha ako ng isang sample pa sa sa papi. Ito si papi. <laughs> Inisprayhan ko rin to kanina kasi yung uh, tainga niya ay marami ding naka uh, naka-check in ng mga garapata. So kukunin ko guys. Kukuha ako ng isa. Kumusta naman yung garapata mo, pare? Ayan, so kita nyo guys, oh. Sus, dami. So kukunin, kukuha na ako ng isa guys. So may ano tayo dito, sniffer. So ayan siya guys. Kukuha ako isa. Toy, give me one. Mm. Yan siya guys, oh. So kumakapit pa talaga siya guys. Tamaan talaga siya guys. Huwag ka malikot to eh. Mm. Wait, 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 wait. Mm. Oh, wait, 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 wait. Okay, so hindi ko na lang siya tatanggalin lahat guys, no? Pero then kukuha din ako dito sa may feet niya. Mm. Patay din. Ah, dahil patay na ito ay kusa siguro lang ito mamamatay. Matatanggal. Oh. Mm.
Huwag na natin ubusin. <laughs> Nyo guys, patay lahat yan, oh. Then yung tiniri, tin, tinira natin kanina, nabuhay pa. Baka ano, kanina bago bagong salta to, no? Bagong salta. Ah, ito. Wala na, patay na guys. No? Ano, paminsan-minsan na siya. Ano? Patay yan, patay yan, papuntang kamatayan yan. So that's all for now guys, no? So ganyan lang. Again, uh, ano lang, ah, uh, diesel oil, yan, ah, diesel, ah, diesel oil at saka yung uh, naphthalene balls. Ang sabi ng ano, yung brother ko, ano, pwede rin daw ano, gasolina at saka yung gas. Yung mixture din ng naphthalene balls. So subukan nyo guys. Thank you guys, thank you for watching.